Ah, ano di ay.
Dating gawi ako, ayoko nang pumarada. <laughs>
Oh, wag ka na pumarada. Di, pinano naman lang kita kay ano kay Ira para makita nimo siya ba sa sitwasyon ba na at least ma-feel niya na bumisita ka, yun naman ang ano.
Mm. Mm. Ah.
At least nakita mo siya, di ba? Na okay ba yung sitwasyon niya?
Nakakaawa ang sitwasyon na hindi nga ako makatingin eh. <laughs>
Sabi ko nga, picture kayo!
Hindi ako makatingin.
<laughs> Sabi ko, picture kayo mo, picture.
Ano, putlang-putla siya.
Oh, kasi hindi mo siya maano ng araw. Oh, wala dito. Nilipat na talaga.
Tama lang na ako mag, uh, ano, mag-drive. Eh baka biglang umalis yun eh.
Oo, kasi alas diyes baka ano,
Magkagulo ang mundo natin pagka... <laughs>
alas G, ano, baka magdiretso yun, baka may ano ba, may lakad ba, sa ba?
Kaya nga, buti uh, ako na nga lang mag-drive.
Mm.
Baka biglang umalis si madam.
Total, uh, mm, okay na din yan. Parang di alkalsa eh. Alkalsa.
Kita mo yun eh, may pagkakataon pa bigla-bigla na lang nagmi-miss call yun eh.
Mm. Walang pasent. Nakita ko kasi ano, yung elevator. B pa rin. Mata, alas, alas siyete sais na. Ah, wala na to. Hindi na to papasok. Ah, ito, nagmamadali na agad ako na luto kasi sigurado to, kung maghapon pa ako, ma, ma- ano na ako, maabutan ako ng anong pang mga utos niya sa akin. Huwag ako pupunta ng Hospital ngayon. Yun, nagluto na ako. Diretso na. Hindi na ako pumasok sa kwarto. Dire-diretso na. Nabutan mo ako. Diretso na. Ah, wala. Hindi ko nga. Chat ko si Lucky Lucky. Wala si Tina, hindi pa pumasok si Madam. Oo, hindi nga pumasok. Nag-chat sa akin. Siguro ano, doon siya nag-chat sa akin sa lupa na WhatsApp, hindi dito sa bago.
Siya ang gasutin ko yung labas niya, wala. Punta na ba dito? Pagdala na ba kayo? Isda.
Wala na yan, hindi pa pwede.
Ah. Di ba nakaraan dami mong dala? Tuwan-tuwa siya nung dinala ko ng ano, pagkain.
Tuwa ako. Kasi yan, tapos yung sa ano, pagkain, tapos Spanish bread, pera, bread. At saka ano ba ba? Tinapay, yung tinapay na
Ganyan, pag may, may pag clear, ganyan guys ha, pag may dugo kayo sa baga, ganyan oh.
Pag clear na. May fluid sa baga.
Yan, may fluid sa baga. Ganyan siya guys, ayan oh. Tapos dyan sa gilid, ano. Ayan, sa gilid mo. Dyan lang, wag na. Dyan, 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 dyan lang siya guys, ayan. So, ayan oh. Yung may tubig sa baga ha. Yung mga abusado sa mga katawan. Ayan oh.
Kaya nga.
Rumisulta na siya guys ha. Umayos kayo. <laughs> Every, yung unang ano, dugo.
Oo.
Tapos ngayon, clear na. Parang ihi na lang. No?
Mm.
Mm-mm. Kaya kumain ng masustansya. Kumain ka ng masustansya, hindi beer. Ayan. May beetroot kami. Ayan guys, pandagdag sa dugo. Ayan, beetroot.
Dapat lipat mo sa maliit eh.
Ang ilipat natin to. Ayan guys ha. Yan ang beetroot, pandagdag sa dugo. Ya. Lawoy. Oh, kita niyo lawoy? Oh. <laughs> Oh, ayaw. Huwag na kayo, ano. Ayan. Huwag na kayong humanap ng ano, ng sardinas, chichirya. <laughs> Abay, hinang, ikaw pa ng hospital, manghingi ka ng sardinas. Yate. <laughs> Yan dapat. Ayan o, beetroot. Oh.
Saan mo nakita yan?
Binili, nagpabili ako. Siyempre, nagpabili ako. Wait lang. Ayan na siya. Hmm. Yan ha. Umayos kayo.
Para hindi kayo magaganyan.
Huwag, huwag kayong uminom ng beer. <laughs>
Huwag Wala tayo, bawal
M P lang. <laughs> Black Label.
mata daw.
Red Horse. Ano ba? Matador. <laughs> Anihuram five years. Oh, ha? Yan ang resulta nyo, guys. Tas,
Tiwaan lang to, te. Baliwaan lang to. One year lang yan.
ha?
One year lang ako nagkatubig sa baga. Ah, hindi. Ito lang na ano.
Ano, ma- na nalaman nila na kailan nag-start?
Hindi naman. Hindi naman sila kung kailan.
Hindi makikita kung kailan sila nag-umpisa, anong dahilan, anong...
Ang dahilan nga to, ano, init lamig. Pero nung nag-start, hindi niya alam.
Oh.
Hindi niya alam yun. Kaya nga, alam nila kung
Oh? Yung humihilik.
yung humihilik saksak puso yun. Tinanong ko nga sa nurse.
Yung, yung, na, yung, yung, ano, yung nabilao ka na matulog.
Sabi ko, nurse. Sabi ko, nurse, pag ba ikay humihilik, pag ano, yun ibig sabihin ng sakit.
Binigyan na na, injection na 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 siya, binigyan na siya pampatulog hanggang sa nakatulog na siya. Sa pagmamayang gabi daw, kung ganun pala daw ang sitwasyon, magsumbong na daw siya ni Madam. Maestra man na, yung katabi niya, maestra yon. Teacher ba niya?
Ah, adiri lang pala.